Good morning, mga katoto. Alas 6 ng umaga. Oras natin. Titignan natin yung ating ano, sasapuhin natin ang ating fish trap. Nilipat natin sa kabila kagabi yung ating fish trap. Tignan natin kung may huli. Sili-sili. Umuulan. Saan yung luto natin dito na, ay, luto na siya. Mulberry. Ayan o. Mulberry, luto na, mga katoto. Ba't hindi ma-focus? Ayan. Luto na siya, oh. Ayan o, luto na yung mulberry natin, mga katoto. Dito dami, oh. Daming bunga. Ayan. Kaso green pa. Sa taas, dami. Ngayon lang siya nagbunga ng marami, ah. Ah, dito pala naghahapon ang ating mga piso. Yun, mga katoto. Punta tayo sa ubos. Ubos ang tawag sa amin pag pailalim. Yun, yun. Oh, puta, may lumipad. Ano? Unyango. Lumilipad na ano, na lizard. Oh. Ayun, parang may gumagalaw dun sa ano, fish pond. Baka may natutulog na ano, maaga pa eh. <clears throat> Tutulog na magkal. Aray ko. Ang taas. Yun, mga katoto. Ganda ng tubig niya. Umuulan na kasi. Taas na yung tubig natin sa fish pond.
Yun oh. Ay, sana nagdala na tayo ng pagkain. Pakain sana tayo. Kalimutan ko magdala ng pagkain, mga katoto. Kain na lang sana tayo ng tilapia. Tignan muna natin to, mamaya tayo papakain. <clears throat> May natutulog na magkal. Tignan natin ang ating fish trap kung merong huli. Ayan mga katoto. Ito na yung ginawa natin na ano, butong. Ayan, kita na yung kung may isda dyan o wala. O kung magpakain. Ayun, meron. Parang meron. Ay, wala. Walang laman ang ating fish trap. Yun. Parang may gumagalaw. Lagay muna natin dito yung camera. Malaking tilapia ang huli niya. Ay, buntis. Malaking tilapia yung huli natin, mga katoto. Hindi eel yung nahuli, tilapia. Pero mukhang buntis. Buntis na tilapia ang nahuli. Hindi makuha. Laki.
Iuwi natin to, ulamin natin mamaya. Saka isang maliit. Walang huli ng ating fish trap. Lagyan natin ng pagkain mamaya. Lalaki. Lalaki. Puta. Malakas. Malakas, malakas ang ating nahuli. Oh. Isang malaking tilapia. Malaki ang ating huli. So, yun. Yun yung mga, ano, tilapia, oh. Nagsisilabasan sila. Ewan ko kita.
Yun, oh. Ayan, may malaking tilapia rin pala rito. Yun sila, oh. Yun, yun. Laki rin, oh. Yun, oh. Lumalangoy. Taba. Taba ng tilapia. Yun yung iba, oh. Sa gilid. Yan. So ito, magiging ulam ka na. <laughs> So tara, ito yung huli natin, tilapia. Ayun, ang dami. Ayan sila. Wala akong dalang pagkain. Ayan. Kita yung mga tilapia. So, ulam ka na mamaya. <clears throat> Lakas. Malaking tilapia ang pumasok sa ating fish trap. Hindi sili-sili. So yun, mga katoto. Hindi sili-sili yung pumasok. Malaking tilapia. Nandito, malalaki na rin to rito. Yung tilapia natin. So, ulamin natin to. Prito. Pritong tilapia. Ang laki, oh. Isang piraso. Gustong gusto ni Tamina to, mga katoto. Hati sila ni Yumi.
So yun, mga katoto. Dito ating makopa tsaka mangosteen. Ayan, malalaki na. So dito pwede tayo magtanim dito ng ano, papaya. Ayusin lang natin. Dami pang lilinisan. Yun, oh. Isang malaking talapi. Oh. Bilat mo. <laughs> Puta.
Wow.
Yan, oh. Taba, oh. Lalaki. Lalaki to, lalaki. Ay, hindi. Ah, lalaki, gid. Lalaki o babae?
Laki.
Laki, may pitoy-toy. Babae yata to. Ang lakas. Malakas, lakas. Malakas siya, malakas. Ay, puta. Matalon. Malakas talaga, malakas. Uyo. Linisan natin to para ulam mamaya. Yun, oh. Laki.
So yun mga katoto, hanggang dito na natin video. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Ito na yung ating ibibenta. Si Baraw. Bibenta natin si Baraw tsaka yung puti. Yung puti, nangitlog yan ng ano, ng itlog. Ilang piraso itlog niya? Daw parang 10. Apat lang yung nabuhay. Tapos yung nabuhay, hindi siya marunong magpakain sa anak niya. Kaya ibebenta na lang natin. Yan. Siya marunong mag-alaga ng kanyang sisiw. Siw-siw. Siya marunong mag-alaga ng kanyang siw-siw. So, benta na lang siya.